Bago opisyal na magsimula ang N B A postseason, may tatlong bagay akong inaabangan ngayon sa liga. At lahat ng ito ang magdidikta kung sino ang mananaig sa kani-kanilang komperensya. At ang una ay paano dedepensan si Steph Curry ng mga katapat nilang prangkisa. Dahil nakita naman natin na sa mga nakaraang laro nila, napakadominante ng Golden State kapag si Curry ay hindi nadepensa ng katapat niyang mga gwardiya. Winning seven of their last ten games at pang-apat pa ngayon sa kanilang komperensya. At ang bumasag nga lang sa streak nila ay ang Houston Rockets na inasawa talaga si Steph sa depensa. At hindi nila tinantanan si Curry kahit hindi pa niya hawak ang bola. Kaya ang forty-two points per game na kartada niya sa nakaraang tatlong laro niya, bumagsak to three points in one of ten field goals dito na may apat pang turnovers na kasama. And needless to say, sa laro ngayon ay natalo sila. Kaya ang barometer talaga ng Warriors ay ang performance ni Curry sa opensa. Kapag nagliyab ang mga kamay niya, more often than not, panalo sila. Pero kung madepensa naman siya ng matindi ng katapat nilang prangkisa, mahirapan silang patakbuhin ang kanilang sistema. Kaya hindi na ako magtataka kung ang iba pang mga teams ay gagayahin ng ganitong ploy sa depensa. At nakadepende na sa management ng Warriors kung anong adjustment ang gagawin nila para i-relieve ang pressure sa numero uno nilang gwardiya. At kailangan din talagang may mag-step up sa kanyang mga kasangga. Buti na nga lang andyan na si Jimmy Butler na alam naman nating pagdating ng playoffs ay naghahalimaw talaga. Kaya kaabang-abang kung paano dedepensa ng ibang team si Curry at kung paano rin mag-a-adjust ang Warriors kung sakaling gayahin ng ibang teams ang depensa ng Rockets sa kanya. Dahil yan ang magdidikta kung gaano kalayo ang mararating nila sa postseason ng liga. At ang pangalawang aking inaabangan ay kung kaya bang mag-coexist ni Luka at Lebron sa iisang koponan kapag playoff basketball na ang usapan. Well, individually nakita natin sa regular season na kahit isa lang sa kanila ang nasa loob ng court, positibo pa rin ang epekto nila sa kanilang mga kasama. Lalo na nga kapag si Luka lang ang nasa lineup at wala si Lebron, plus seventeen ang net rating nila sa team at ninety-nine percentile yan sa buong N B A. Ibig sabihin, ang Luka-led lineup ng Lakers ang isa sa mga pinakamagaling. Pero kapag nagsama na si Luka at L B J, bumabagsak to plus one point three lang ang net rating ng L A. At ang numerong yan ay hindi talaga katanggap-tanggap, lalo na kung iisipin mong dalawa sa top ten players ng N B A ngayon ay nasa kanilang lineup. At mas magiging importante ang numerong yan pagdating ng postseason dahil sa isang seven game series mas madalas silang magkakasama sa iisang rotation. Kaya kung hindi nila ma-improve ang kanilang efficiency na magkasama, mahirapan silang umangat sa kanilang komperensya. At sa one thousand possessions na pinagsaluhan nila, ang pinaka-epektibo para sa Lakers ay kapag small ball lineup ang tinatakbo nila. Lebron sa five, Hachimura at D F S bilang three at four, at Austin Reaves at Luka naman sa backcourt. Yang lineup na yan may plus eight point seven na net rating na sixty-eight percentile sa N B A. Pero ang bottom line, dapat makahanap ng paraan na mag-coexist si Luka at Lebron pagdating ng postseason. Dahil sa pinapakita nila ngayon, hindi ito sapat para magkaroon sila ng desenteng tsansang magkampiyon. At ang huli ko pang tinitingnan ngayon ay ang injury status ng Boston, specifically para kay Jaylen Brown na may iniinda ngayong injury sa kanyang tuhod. At ayon sa kanilang management, umabot na nga sa puntong binabago na ni J B ang kanyang playstyle para lang hindi maagrabyado ang tuhod niya. At pinapattern ng araw niya kay Paul Pierce ang kanyang opensa.
Less explosive, less exciting, pero mas healthy naman ito para sa kanyang katawan. Kaya sa mga susunod na games, makikita natin mas papalawakan pa ni Brown ang kanyang laro sa mid-range na kung tutusin ay magandang development nga para sa Boston. Pero dahil nga sa paparating na postseason, ang pinakamalaking tanong ay kaya bang makapag-adjust ng sistema ng Celtics para sa kanya? At magiging epektibo pa ba ang kanilang prangkisa kung hindi na kasing explosive at athletic gaya ng dati ang kanyang ipapakita? Dahil kung malilimitahan ang kanyang injury ang kanyang bilis at liksi kung saan natin siya dating nakilala, mahirapan ng Celtics na maghari sa kanilang komperensya.